Nailibing na ang presidential candidate ng Ecuador na binaril at napatay noong August nine. At plano naman ng Japan na buhayin ang sumo wrestling para makahikayat sila ng maraming turista. Si Dominic Almelor sa detalye.
Sa Ecuador, naihatid na sa huling hantungan ng pinaslang na kandidato sa pagkapangulo na si Fernando Villavicencio. Nagtipon-tipon ang mga kamag-anak at taga-suporta niya para sa isang memorial service na inorganisa sa lungsod ng Quito ng mga kapartido at kaibigan ni Villavicencio. Napatay si Villavicencio noong Agosto nine sa isang pamamaril matapos nitong dumalo sa isang campaign rally labing isang araw bago ang twenty twenty-three Ecuadorian General Elections. At sa Japan, muling binubuhay ng mga lokal ang interes sa sumo para maghikayat ng mga turista sa bansa. Hitik sa tradisyon ang itinuturing na pambansang sport ng Japan na mahigit isang siglo na at sumikat hindi lang dito kundi naging interes din sa iba't ibang bansa. Naging maingay ito lalo sa kasagsagan ng COVID nineteen lockdown at nang ma-feature ito sa isang Netflix drama. Dominic Almelor para sa Bayan.